Sunod-sunod na kaso ng mga Punit Passport Modus di umano na nararanasan ng mga OFW patuloy na dumarami. Kahapon nga lamang ay naitampok natin ang isang kaso ng Punit Passport na nangyari sa Butuan Airport. At ito nga ay umani ng samutsaring batikos at reaksyon sa mga netizen. At kanina nga lang umaga ng April 22, 2025 ay isa na namang Pilipina OFW ang pinakalates na biktima nito. Ibinahagi nga na ng nasabing OFW na pabalik ng Canada na mismong siya ay hindi makapaniwala na sa kanya mismo mangyayari ito. Ipinost nga nito ang kanyang live video para magbigay na rin ng awareness sa mga iba nating kababayang OFW para makaiwas dito. At kung ano nga ang mga pasabog na sinabi nito si kabayan sa kanyang live video, panuuri natin ang video na to. Uh, doing this to post for awareness kasi kahapon na experience ko po para at least sa mga friends ko na nagto-travel going international uh, yung about sa Punit Passport I experienced it yesterday going to uh, I'm going back to Canada then going uh, first going to Japan then Vancouver to Calgary Uh, nung nag-check in na po ako, ah, wait na first nagpunta po ako sa travel tax para at least okay na ako sa travel tax then after that uh, nung masettle na ako sa travel tax okay na, i check my passport okay pa din, walang punet walang walang sira tapos uh, uh, okay na going to check in na po ako Then nung nag-check-in na ako, inabot ko yung passport ko and then my uh sorry, my resident card. Tapos, maya-maya, de. Okay na check niya. Then after that, uh binabalik niya sa akin, "Mayamya," sabi niya. "Ma'am, but uh, before ko iabot sa kanya, i check my passport. Okay, walang punit, wala pong sira." Then after that, maya maya binabalik na niya sa akin. Lalaki po yung nag-assist sa akin, lalaki siya. And uh, then, uh, well anyway, doesn't matter kung babae o lalaki, basta siya po yung nag-assist sa akin and I know kilala niya ako, natatandaan niya ako. And then after that po, sabi niya, ma'am, may sira po ba talaga may pulit po ba talaga yung passport niyo? Sabi ko, I know. Binigay ko sa'yo yan ng maayos, inabot ko sa'yo ng maayos. Okay, ang passport ko, walang sira, walang kahit anong punit. And nababasa ko sa FB yan, kasi po, uh, siguro mga 3 days ago, <clears throat> nabasa ko na yung about sa Punit Passport Modus. May isang lalaki na nagpost, na sabi niya hindi daw siya naka-check-in, as in sa check-in pa lang po totally, hindi na siya nakalagpas. Kasi nga, parang nagpunta muna siya sa Travel Tax to Pay, and then after that bumalik siya sa check-in biglang may punit na yung passport niya. So, totally hindi siya nakaraan. So, sabi ko sa kanya, dun sa nag-assist sa akin, sabi ko, no, maayos, okay yung passport ko nung binigay ko sa'yo. Then, after that, sabi ko, wag ako, sabi ko, hindi ako pupunta sa, kahit sa, ano, babalik lang ako ng Canada. And then, after that, sabi niya, ma'am, may punit po talaga. Pinakita niya sa akin, wait lang, which is totally fine, which was totally fine nung una. Then, ayan, sorry, I need to cover my passport Daan po, yung mga details. Then ayan, kung makita niyo po sa taas may punit na siya bigla. Ang haba ang haba ng punit na oh. So ayan. Then after that sabi ko sa kanya, sabi ko, "No, wag, wag mukha kung gawin yan, kasi kinakompose ko pa din sarili ko. Hindi ako nagalit sa kanya, hindi ko siya sinigawan or hindi ako nag uh, kung baga hindi ako, uh, I didn't make a scene. Sinabi ko lang sa kanya, no? Pabalik lang ako na Canada, please don't do this. Sabi kong sa kanya, ganon. And then after that, sabi niya, ma'am, sira po talaga. So sabi ko, paano mangyayari ngayon? Sabi kong ganon sa kanya. Tapos, did, eh, may tinawag siyang kasamahan niya. Babae tinawag niya. Sabi niya, uh, ma'am, mag investigate to. Sila ganun, ganun sabi ko, ano i-investigate nyo? Eh, ko po ng maayos yan sa kasama mo. Sabi kong ganun sa kanya, okay na okay yan. And then after that, uh, parang nag-uusap sila, something like that. So sabi ko is, sabi ko, no, hindi pwede, hindi nyo ako pali pa Babalik lang ako uh, ng Canada. Sabi ko sa kanya din, sabi ko, wait lang, tatawagan ko yung kilala ko sa immigration. Kasi it happens naman talaga na, na, na may kilala ako sa Terminal 3, nasaktuhan na Terminal 3. Yes, na iya Terminal 3 at. Then, tapos sabi niya, ay ma'am, wag na po. Sabi niya ganun. Sabi niya, wag na po. Uh, i-assist ia ko na lang po kayo papunta sa immigration para makalagpas sa kayo. Kakausapin ko na lang po if ever yung immigration officer kung kinakailangan, sabi niya gano'n. Tapos sabi ko, eh ah, ito ha, naka-duty siya that time uh, for those who uh, uh, who uh, who, uh, who travel before, Diba, ba? Once na naka-duty na yung uh, sa uh, pero call this one sa so check-in counter. Doon siya, di ba? Hindi siya aalis doon. Pero siya, willing siyang umalis doon sa pwesto niya kahit naka-duty siya to assist me. Sabi ko, ah, bakit ka ako? Sabi niya, eh, para po makalagpas kayo sa immigration uh, officer, if ever. So, sabi niya Uh, Sabi ko, oh, sorry ah, kung medyo mahaba yung kwento ko kasi uh, para lang aware kayo, para alam niyo yung gagawin niyo. By the way, my my may uh, case kasi, hindi, Since nabasa ko na siya mga 3 days ago yung punit passport modus, hindi ko siya na-inform na dapat pala bago ko inabot sa kanya yung passport ko Pinakita ko muna na o oh, ayan ha, walang sira yung passport ko buo. Yan kasi syempre di ba nakakahiya naman baka ma-offend yung mga sa check-in counter. Ayan lang, 'wag po kayong mahihiya. Ah, uh, 'wag po kayong mag-worry na baka na baka ma-offend yung nasa check-in counter kasi po uh, okay lang yon para masigurado nyo po na buo yung passport nyo. Or wag na wag nyo pong iiwan, or bago nyo iabot sa kanya, or kahit sino po, doesn't matter kung sino yung sa check-in counter, iabot nyo, pakita nyo na, sabihin nyo agad na, oh ayan ha, buo yung passport ko nang inabot ko sa'yo. Kasi po, I don't know kung ano, reason kung bakit nila uh, ginawa yun or ginagawa yun, pero hindi lang sa akin nangyari. Then nagbasa ako kahapon, Nung no, nakalagpas na ako sa immigration kahapon, uh, uh, nag-check po ako sa Facebook or sa threads, na yeah, ang dami na pong nakaka-experience. Yung isa, hindi siya nakatravel totally, hindi siya nakalagpas sa check-in pa lang. So, ayun, be aware lang. And then after that, so nung pinagano ko mag-check-in, hindi na nila ako kinwestiyon. Hindi na, kasi talagang nilaban ko na sinabi ko, no, no. Buo kong binigay sa iyo yung passport ko and wag ako kasi nabasa ko na yung modus nyo na yan sa Facebook. Sabi kong ganun. Then, sabi niya, uh, okay ma'am, sige po, wala na pong problema, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, eh, de, sabi ko, saan uh, sabi niya sa akin, okay na po ma'am. So, binigay na sa akin yung Binigay niya sa akin yung passport ko, binigay din yung resident card ko, and my, uh, what do you call this one? Yung uh, boarding pass, and then okay na. Talagang sinabahan pa niya ako sa immigration. Pero nung, no, as in, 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 in niya ako all the way there. Pero hindi siya nakipag, hindi siya nakipag-usap dun sa, what do you call this one? Sa immigration officer, nag-aabang lang siya. Kaya pala siya nag-aabang kasi papapirmahin niya ako sabi niya sa akin na, ma'am, pirmahan niyo po. It. After ko sa immigration officer. By the way, kahit makita ng immigration officer na may punit yung passport ko, okay lang. Pinalagpas pa din ako kasi chinek lang niya yung card ko, resident card ko. Bakit nila pinupunit? I don't know the reason. I don't know the reason kung bakit nila pinupunit. Pero ang dami ko nang nabasa sa thread sa Facebook na nauuso yung punit passport. Which is, which was yung ibang nabasa ko dahil may punit yung passport nila hindi sila pin travel hindi ko pa alam kung ano yung reason for, the, uh, for those people na gumagawa nun, hindi ko pa alam po yung reason. Pero I'm just posting this for awareness. Para at least aware kayo, especially nang nagtitravel na yung mga OFWs po natin kababayan na bumabalik sa ibang bansa. And yung travel international uh, for tourists, kanyan. Na bago nyo po iabot yung passport nyo, sabihin nyo po muna na, o oh, ayan ha, buo yung passport ko, wag po kayong mahihiya. Kasi ako, nung una nahiya ako, sinabi ko na, hindi ko sinabi na, hindi ko pinakita na, oh, ayan ha, walang punit yung passport ko. Kasi ayoko nga ma-offend yung nasa check-in Pero please, wag kayong mahihiya. And even sa travel tax, ganun din po ang gawin nyo. Ipakita nyo din po na, okay po yung passport ko, wala po itong punit, ha? So, yun lang. Kasi pag binalik sa inyo, na nagkapunit. Tapos tatanungin nila, ma'am, bakit po may punit yung passport nyo? Ganito po ba talaga? Wala, hindi na kayo makakatravel. Kasi yung ibang nabasa ko, wala silang nagawa. Hindi talaga nakatravel. But my case, sinabi ko sa kanya, no. Walang punit yung passport ko. Inabot ko yan ng maayos sa'yo. And nabasa ko na yung... Uh, o oh, nabasa... Sorry, Julie. Na, nabasa ko na yung Julie, wait, uh, I'll read your comment later. Nabasa ko na yan sa FB. Sabi ko, please don't do this. Stop doing that. Pabalik lang ako ng, ng uh, Canada. Huwag niyong gawin to. Sabi ko ganun sa kanya. Which is, pinalagpas ako. And then, after noon, pagkalagpas sa immigration, uh, nakalagpas ako sa immigration officer. Okay na, nakita na may punit. Pero pinalagpas pa din ako. Yung... Yung Well, madam, yeah, possible reason yan. Uh, doon nakalagpas ako, nasa dulo na, naka-check-in ako. May pinapapirmahan po sa akin na wala daw kinalaman. I mean, walang pananagutan or not liable daw yung, yung, yung airline sa pagkakapunit ng passport ko. Hindi ako pumirma. Huwag po kayong pipirma, ha? Huwag po kayong pipirma. Okay? Don't, uh, don't uh, sign anything Huwag kayong mahihiya, huwag kayong mahihiya. Ang sabi ko sa kanya, I'm not gonna sign it, hindi ko papirmahan yan, wala akong dapat pirmahan sa inyo. Sabi ko, kayo yung may naging problema sa akin. Sabi ko, you are lucky I didn't make a scene you are lucky na hindi ko, na hindi ko uh, pinatawag yung manager mo for for you doing that. Sabi kong ganun sa kanya then uh, i i get his uh, name and uh, yeah i get his name and uh, i will make a report also sa uh, actually i i don't want to do this i don't want to do this kasi ayoko ng hassle ayoko ng ano pero for awareness kasi kawawa kawawa yung mga kababayan natin na nanababibiktima nila your reason for doing that sabi nung friend ko nag-comment siya ngayon na baka daw gusto para ire-makapag-renew agad kasi 10 years validity na 'di ba? So possible 'yun yung reason, but the main reason I don't know kung bakit nila po ginawa yun. Pero yeah, hindi lang po ako, okay, oh, ayan, uh, ayan po. Hindi lang po ako yung naging sorry, sorry. Hindi lang ayan po yung punit. Wait, ayan po yung naging punit oh. hindi lang po ako yung naging victim nila. Ah, uh, madami, madami po ako nabasa sa FB. So, just be vigilant, be Be aware. Wag kayong again, wag po kayong mahihiya na uh, bago nyo iabot sa kanila yung ano nyo, yung passport nyo, sabihin nyo na, ay, wala po punit passport ko, ha? Huwag kayo mahihiya. Don't, uh, don't, uh, hesitate na sabihin kasi nga sila hindi naman sila nahihiya na punitin yung passport natin ba? Diba? yun yun lang po just for awareness mga nagta-travel natin na kapabayan OFWs uh, this is oh, just for awareness okay yun lang po and thank you for listening and yeah God bless po sa ating lahat. Thank you. Sa kabi-kabi lang punit passport nga na nangyayari ngayon sa ating mga paliparan ay hindi na talaga pwede ang saktong pag-iingat lamang. Kinakailangan ay maging sigurista na tayo at gawin triple ang ating pag-iingat. Bukod nga sa pagkuha ng litrato sa ating mga passport habang ito ay nasa maayos pang kondisyon ay maganda nga rin ang naibahagi ni Kabayan na wag na wag na tayong mahihiyang sabihin sa mga check-in counter bago nga natin iabot ang ating mga passport sa mga ito ay kailangan ipaalam na natin sa kanila agad na ang ating passport na ibinibigay sa kanila ay maayos at walang sira. Mabuti na nga rin ito na hindi tayo mahiya sa kanila kesa naman tayo ang mapahiya sa isang sitwasyon na hindi katanggap-tanggap at nakakapag-init ng ulo. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.